What's up mga kapetals? Welcome na naman sa panibagong araw ng buhay ko! <laughs> At kung makikita nyo nga, sinurprise ako dito nila Ate May at ni Jess kasi pinadalhan pala ako ng ninang ko na mayaman ng lamesa. <laughs> Kita nyo naman, tuwang-tuwa talaga ako dito kasi sinurprise ako ng aking ninang Wilma Yungka. Para sa mga laging nanonood sa akin, alam nyo naman ang lamesa ko sa kwarto ay yung kabayo. Dun sa plantsahan ako kumakain ngayon. Sorry, pang mayaman na. <laughs> Kaya naman, ginamit ko agad dahil syempre, na-excite tayo. Aba, pang mayaman na ang lamesa, hindi na kabayo. <laughs> Thank you so much, Ninang Wilma. Love you! Pagkatapos nga nung gabi, si Babe na ang nag-ayos ng aming mga pa-order na merch. Thank you so much po sa lahat ng nagtitiwala. Para sa lahat ng gustong umorder ng mayaman shirt, please message Mami Wayne para maka-order kayo. Kinaumagahan nga, kita nyo naman ang ganda ng buntis. <laughs> Hindi tayo naka-white t-shirt at dress ngayon. Bababa ako dahil may lakad kami ng aking asawa. At yan nga, nagbabay na ako sa ating mga kamarites kasi aalis na kami. Bali, magko-commute nga lang pala kami today kasi may papagawa ang aking asawa sa ngipin niya. Tinatamad na talaga ako mag-drive kaya ayoko na rin magdala ng sasakyan. Siyempre, alam nyo na, mayaman, labis ang ibabayad. <laughs> Nung nakarating na nga kami, inabot ko na kay Kuya Jerry yung bayad at bumaba na kami. Siyempre, napasaya na naman natin si Kuya Jerry. At yun nga, nakarating na kami dito sa clinic. Pagkatapos nga ng ginawa niya sa kanyang ngipin, ay nagbayad na kami. Diyos ko, kailangan talaga nating yumaman para mabango ang bunganga. <laughs> Pagkatapos nga lang noon, buti malapit yung clinic sa Mercury Drugs, kaya dumiretso na rin kami dahil may bibilhin kami ng aking asawa. Tapos nung gabi, nag-crave ako sa burger, tapos injured na yung asawa ko, si Alicia na yung sinama ko dahil deserve niya naman. <laughs> Alam niyo naman, pag nag-crave ang buntis, hindi pwedeng ako lang, dapat may kasama ako at syempre kasama kayo, aba naman. <laughs> O siya, comment down below kung anong gusto at pipili ako ng papasayahin today. Habang kumakain nga kami ni Alicia, alam niyo naman ang other source of income ko ay seataoo. Basta nga may cellphone at internet ka, pwedeng pwede ka dito. Ang una mo nga dapat gawin ay i-download mo muna si seataoo. Dahil nga si seataoo ay isang dropshipping company, hindi mo na kailangan magbalot-balot. Hindi mo na kailangan isipin kung ano ibebenta mo dahil na kay seataoo na lahat. Aba, mayaman. <laughs> Napakadali naman ngang maging reseller ni seataoo. Bali pagka-download mo nga sa kanya ay mag-sign up ka na. Hindi magiging two M B ang utak dahil tungkol lang din yan sa iyo. <laughs> At pagkatapos mo nga mag-fill up, pumunta ka dun sa account. I-scroll down mo lang siya pababa. Tapos may makikita kayo dyan, be a seller. Pagkatapos mo ay may fill upan ka ulit. Isip ka ng shop, syempre ang akin, Mayaman Shop. Pagkatapos doon, gamitin nyo yung aking referral code. Pagkatapos doon, fill upan nyo pa yung mga kailangan fill upan sa baba and register your shop. O diba? Ganun kadali. <laughs> Dito nga kay seataoo ay pwede ka kumita ng three to seven percent commission. Aba, mayaman! O kaya ano pang ginagawa mo? Be a seller now! Let's go!
Alam niyo naman na buntis na ang mayaman at nakikita niyo napakababa ng bowl namin dito at walang flush. Nahihirapan na nga ako umupo kaya sabi ko kay mama palitan na yung bowl at dahil napaka-supportive ng nanay ko, ito na nga sinisimulan na niya. <laughs> Bali ngayong araw nga nag-crave ako sa hotcake. Alam niyo yung hotcake na tigli limang piso. <laughs> Dahil nga wala nang nagtitinda dito sa amin, edi ako na yung gumawa. <laughs> At kita niyo naman, tuwang-tuwa ako habang ginagawa yan. Yung may star margarine, tapos may asukal, o di ba, laban na laban ng buntis. Hindi ko na talaga alam kung paano papasalamatan ng pamilyang to at ang Panginoon. Dahil every time na nagki-crave talaga ako ay nakakain ko. So thank you so much, Lord. Kaya naman pag nagki-crave ako, sinishare ko talaga siya, lalo na sa inyong nanonood, dahil hindi pwedeng ako lang yung busog dito. <laughs> At yan na nga, pinapasok na yung bagong bowl na may flash, o di ba, mayaman. <laughs> Alin, nag-iisa nga si Kuya Obet, hindi niya kayang buhatin ito, kaya ang tumulong na yung ating mga kamarites. <laughs> Tapos kahapon, nag-crave ako sa Krispy Kreme. Kaya ako tuwang-tuwa dito dahil wala namang basta nabibilhan ng Krispy Kreme dito sa lugar namin. Kailangan talaga magpasabay galing Maynila para bumili nito. Tapos sinabi ko sa kapatid ko na gusto ko, mas marami kasi siyang kilala na pwede pagbilhan. Pero dahil kapetal si Ma'am Cheng Sagun at si Kuya Tirso Sagun, binigyan nila ako. Thank you so much po mga solid kapetal sa supportive sa aking pagbubuntis at cravings. Napaka-spoiled talaga ng buntis na to. <laughs> Bali nung hapon nga, okay na yung bowl, pinapatuyo na lang at nilagyan na rin ng mga lagay ng tissue, ganyan. At importante sa akin talaga yung bidet kasi nahihirapan na nga akong umupo. Itong C R namin sa tindahan, sobrang liit talaga. <laughs> Ayan o, oh, dikit na yung ulo ko dito kasi sobrang liit ng pagkakagawa ng C R dito sa tindahan. Wala na kaming magagawa dahil malaki magagastos pag nirenovate pa to. Hayain ka na dyan. <laughs> Pagkatapos nga nun, baka magtampo si Judith dahil nakalimutan ko talaga siya ngayong araw na to, kaya chinek ko muna siya. Tapos ng hapon naman, nag-crave ako sa spicy gambas ng T-Wings kasi sobrang sarap at favorite ko talaga to. Lalo na yung chicken sandwich nila, kung hindi nyo pa natitikman ay Diyos ko, tikman nyo na, huwag kayong magpahuli. Hindi ako mahilig sa garlic sauce pero dito sa chicken sandwich, grabe, sobrang favorite ko talaga siya. Must try ang combination ng spicy gambas at ng chicken sandwich na ito. Bale, nung gabi nga, nag-dinner na kami. Kung mapapansin nyo ang aking asawa dyan, masama talaga yung pakiramdam niya. Tapos nagpabili nga pala ako sa aking kapatid ng balot kasi galing siya sa labas. Ako lang ba ang nag-uulam ng balot sa kanin? <laughs> Sobrang sarap ng balot pag pinares mo sa kanin. Kung hindi nga lang ito sobrang sama ay baka pwedeng araw-arawin ito. <laughs> O siya, napakarami ko nang nakain ngayong gabing ito. Siya, comment nyo na ang gusto nyo at kayo naman ang mabusog dyan habang nanonood. <laughs> Pagkatapos doon, ito ang favorite kong panghimagas, yung Lala. Kasi childhood favorite chocolate to, malatobleran ang galawan nito. <laughs> O siya, hanggang dito na lang. Thank you Lord sa araw na ito. Bukas po ulit ha! <laughs>